Tama na! Tama na! Tama na! Can't we all just get along?
Ano bang pinag-awayan niyo?
It's something to do lang naman with Paulina Valdez Marciano. For your information, I'm courting her daughter, Adriana.
Para pag hindi ko makontak si Adriana, ikaw ang tatawagan ko. Nandiyan na yung mga phone numbers namin, ha?
Huwag po kayong mag-alala. Babantayan ko po si Ma'am.
Mabait kang bata, no, Giselle? Ang swerte-swerte ng mga magulang mo.
Wala na po akong tatay eh. Nanay ko na lang po kasama ko sa bahay.
Mag-ayos-ayos ka naman ng konti. Dahil tandaan mo, P A kita and wala ka sa squatter. Mas bagay sa'yong maging basurera. Dahil mukha kang basura.
Mabait po si Ma'am Adriana, Nay.
May nakukwento ba siya sa'yo tungkol sa nanay niya?
Ano pong ibig niyo sabihin, Nay?
Sabihin mo sa kanya, paborito ko siyang artista, ha?
Opo.
The competition nowadays is very stiff.
Yes, uh, that's why uh, we are hoping for your endorsement.
Sa akin siya dapat mapunta, hindi kay Natalia. Dahil kailangan ko ang professional endorsement niya.
Nandito po kami sa isang restaurant.
Restaurant? Ano ginagawa niyo dyan? Pwede ba kayo umuwi? Nasaan siya? Kakausapin ko. Sino ba talaga kasama mo?
Si Stefano, Dad. Bago ko siyang friend. Masama ba makipagkaibigan?
Adriana, wala akong sinasabing masama makipagkaibigan.
Eh bakit kung mang-usisa kayo, parang ini-interrogate niyo ako?
Dahil hindi ka marunong magpaalam eh. Adriana, hindi pa ako tapos sa'yo.
Wala akong ginagawa masama, Dad.
Sir, wala naman po talagang ginagawang masama si Ma'am. Nakikipagkwentuhan lang naman po siya. Pasensya na po, kasalanan ko po to.
Giselle, huwag mong sisihin yung sarili mo. Tama yung ginawa mo. Dapat lang i-report mo sa akin lahat ng ginagawa ni Adriana dahil ayoko siyang mapahamak.
Saan ka ba pupunta, Giselle?
May taping kasi si Adriana eh. Malilate na ako.
Pauwi na ako eh. Tama-tama. Hatid na kita.
Nakakahiya naman.
Ikaw naman. Huwag ka nang mahiya. Saka, hindi naman libre. Pagbabayarin kita, pero saka na.
Hmm, wala naman akong pambayad eh.
Ikaw naman. Binibiro lang kita. Alam mo, payagan mo na ako kasi masama ako magtampo. Hmm, Nawawala ako rito.
<laughs>
Sige na nga, tara na.
Talaga. Sige, talaga.
Mm-mm.
Late.
Miss Adriana, bakit hindi pa po kayo nagbibihis ng costume niyo?
Ah, wala pa kasi yung P A ko eh. Pero parating na rin siguro yon. Siya kasi nakakaalam ng dadamitin ko eh. Pasensya na.
Sige po, be ready in ten minutes na lang po ah.
Mm-mm. Thank you.
Sige po.
Giselle!
Ma'am?
You're late.
Ma'am, pasensya na po. Na-traffic lang po kasi ng konti eh.
At talagang nagpahatid ka pa? So anong gusto mong palabasin? Ang pangit-pangit mo na nga. Nilalandi mo pa ang kapatid ni Stefan.
Ma'am, magkaibigan lang po kami ni Calvin.
Nangangatwiran ka pa eh. Well, kung sa bagay, sino nga naman ang papatol sa isang tulad mo? Nakikita mo yung mga gamit ko? Ligpitin mo na yan. At bilis-bilisan mo ah. Late ka na nga eh. Ano ba? Ang bagal mo ah. Talaga naman.
Ma'am, sorry, sorry, ma'am!
Giselle, anong ginawa mo? Alam mo ba ito yung dadamitin ko, ha?
So, sorry po.
Ano mo talaga? Ano nga dito? Ayusin mo nga yan.
Ma'am, sorry, sorry.
Remedyohan mo yan, ha? Kailangan ko mamaya yan.
Teka. Oh. Ito pera. Bumili kayo ng pagkain nyo. Tapos bumili kayo ng tsinelas nyo para hindi kayo nakapaa, ha? Tig-isang daan kayo.
Sir, salamat po. Ang bait-bait niyo po.
Sige, sige. Ingat kayo, ingat.
Tara na, tara na.
Giselle? Giselle?
Hindi ka pa pala nakakaalis.
Oo. Bakit? Umiiyak ka ba?
Hindi.
Akala ko ba magkaibigan tayo? Magsasabihan tayo ng problema.
Eh, natapunan ko kasi ng ng kape tong costume ni Adriana kaya napagalitan ako eh.
Huwag ka na umiyak. Alam mo, ganun talaga. Minsan sa trabaho may nangyayaring palpak, ha? Huwag ka na umiyak. Teka, saan ka ba pupunta?
Naghahanap sana ako ng gripo para labhan to.
Diba? Sige, sige, ganito. Doon sa tindahan, subukan natin. Ha? Samahan kita. Halika. Sige, huwag ka na umiyak, ha?
Nababastusan ako sa kanya. Ang presko magsalita.
Oo nga, pero dead man na. one hundred percent sure naman tayo na masasara natin ang contract with Doctor Armand's endorsement. Pina-email na niya sa akin yung contract natin.
Hindi lang siya kaibigan ni Giorgio. At kung hindi rin lang siya makakatulong sa clinic natin, hindi ko siya kukuning endorser. Kaya lang, business is business.
Kuya, itigil mo ang kotse. Baba.
Ho? Hindi niyo po ako isasabay sa location?
Bumaba ka na sabi. Umuwi ka na. At hindi kita kailangan. Naintindihan mo? Ano? Hindi ka pa bababa? Ayoko nga sabi. Baba! Sinabi ko nang bumaba ka na eh! Ano pa? Baba! Diretso na lang, kuya. Ma'am, yung bag ko! Ma'am! Ma'am! Ah!
Ma'am, pinabibigay po ng guard.
Ano yan?
Regalo daw po para sa inyo.
Salamat. Ano to? Dati, music box. Ngayon naman, sunog na sapatos ng bata.
Sir Carl? Sir! Sir Carl? Sir?
Giselle?
<laughs> Ay, grabe talaga.
So, iniwan mo lang siya sa kalsada?
Oo, eh kasi ayaw ko nga siyang kasama, no? Dahil alam ko naman na spy lang siya ng dad ko.
Nasaktan ka ba?
Hindi po, baka po kayo nasaktan.
Ha? Huwag mo akong alalahanin. Nasaktan ka ba?
Hindi po, hindi po. Okay lang.
Dali kita sa ospital.
Hindi, hindi po, okay lang po ako, okay lang po ako. Hindi man po talaga ako tinamaan.
Ha? Ito pera. Magpatingin ka sa doktor, ha?
Ay, sir, wag na po, nakakahiya naman po.
Giselle, tanggapin mo na yan. Ha? Nasaan si Adriana?
Pinauwi po kasi niya ako eh.
Bakit daw?
Hindi ko po alam.
Um, hello, Dad?
Hello, Adriana? Bakit iniwan mo si Giselle?
Ah, uh, ang akala ko kasi pwedeng hindi ko siya kasama sa taping.
Ano ka ba? P A mo siya. Tuwing may taping ka, kailangan kasama mo siya.
Um, sorry, Dad.
Ano? Anong balita? Kamusta si Adriana?
Mabuti naman po, Nay.
Ano sabihin hanggang ngayon, hindi pa rin kayo nagkukwentuhan.
Hindi na po kami nakakapagkwentuhan kasi nagpapahinga po siya kapag... kapag wala po siyang ginagawa.
Ay, tama yun. Ta- tama lang yun. Hayaan mo siya magpahinga. Tama yun. Kailan ulit ang taping niyo? Sasama ako.
Ah...
Huy! Ano ba? Natutulala ka na naman dyan. Sabi ko, kailan ulit ang taping niyo? Sasama ako. Gusto ko siyang makilala.
Sige po, Nay. Papaalam ko na lang po sa kanya.
Ako, sa wakas, makikilala ko na rin si Adriana. Makita ko na siya ng personal. Sana makakwentuhan ko siya, no? <laughs> Eh, upo ka na. Kumain ka na dyan.
Thank you, sweetheart.
Dad.
Yeah.
Nakaset na ho yung ribbon cutting na pinagawa niyong clinic sa Home for the Aged.
Hmm, that's good. Oh, dapat lahat tayo nandun, ha?
Sweetheart, I'm sorry. Meron ako nakaschedule na operation ng araw na yon. Hindi ko na makakancel.
It's alright, sweetheart. Trabaho yan eh. Okay lang. Oh, Stefano, make yourself available on that date, ha?
Walang hilig sa mga charity works, Dad. Nasabi ba ako mali?
Stefano, bakit hindi ka na lang pumunta? Kahit isama mo pa si Adriana.
Okay lang sa'yo yun?
Oo.
She's the daughter of your competitor.
Wala naman siyang kinalaman sa rivalry namin ni Paulina.
Okay, whatever.
Karl? Anong nasa isip mo, Karl?
Sino ba talaga si Natalia sa buhay ko?
Yan pa rin ba ang pag-uusapan natin? Siya na naman.
Bakit? Bakit lagi siya laman ng isip ko? Hindi ko maintindihan.
Di ba sabi ko sa'yo, minsan tayo niya ginulo. Pero kalimutan mo na siya.
Tama ka, Paulina. Baka masyado ko lang iniisip kaya... Kaya masyado ako naguguluhan.
Ayaw mo ba talagang gumimik pagkatapos ng taping mo?
Well, kailangan ko kasi magpalakas kay Daddy eh. Lately kasi, medyo nagiging mainitin yung ulo niya sa akin. At kasalanan yun ng babaeng yun. Nakikita mo ba yung babae may peklat na yun? Feeling ko, boyfriend niya si Calvin.
They deserve each other. I guess.
Hi, Adriana. Para sa'yo. Pinag-ipunan ko pa yan para mabilhan kita ng bulaklak.
Um, thank you.
Anong sabi mo?
Nauubusan na ako ng palusot nang sasabihin ko kay Karl. Tuwing nagtatanong siya, hindi ko na alam ang isasagot ko. Sa susunod na magtanong siya, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko.
Eh bakit hindi ka mag-imbento ng kwento? Paniwalain mo siya. Isang kwento na malapit sa katotohanan.
Tulad ng, di naman kita maintindihan eh.
Sige, una na kami ah.
Okay. Sige, ingat kayo. Giselle?
Po.
Giselle!
Po.
Po. Alcohol. Bilis! Tama na! No. Oh. Itapon mo.
Ma'am, sayang naman po. Bigay po to ng tagahanga niyo sa inyo.
Eh di kung gusto mo, kainin mo.
Ma'am, pwede po bang ibigay ko na lang to sa nanay ko? Saka pinapatanong po pala niya kung pwede siya sumama sa taping niyo minsan. Kasi gustong-gusto po niya kayo makitang personal.
Hindi pwede. Pwede ba bumalik ka na sa trabaho mo? You know what? Hindi ko talaga magets kung ano nagustuhan sa kanya ng kapatid mo si Calvin.
Calvin, paborito yan ni Daddy eh.
Well, wala akong kapatid, so hindi ko alam yung feeling mo. You know what? I think wala namang masama dun eh. Brother mo siya, right?
Sa totoo lang, hindi ko siya kapatid. Inampon lang yun ni Daddy. Tsaka napulot lang yun sa kalye eh.
Really? Well, <laughs> mukhang dapat ka nga magtampo. And you know what? Bagay talaga sila. Dahil pareho silang galing sa mahirap.
Iniisip mo pa rin siya, no? Aaminin ko sa'yo, nasasaktan ako tuwing naririnig ko ang pangalan niya. Dahil minsan yun na ako nagawang pagtaksilan. At muntik nang hindi mabuo ang pamilya natin. Pinaglaban ko lang ang pag-ibig ko. At ano ang karapat-dapat para sa akin.
Nagawa ko sa'yo yan. Pinagtaksilan kita.
What else can I offer you para matuloy ang deal natin? Mas pinili ko na wag na makialam si Giorgio dahil alam ko magkaibigan kayo.
Well, hello there, Doctor Galliano. I will do everything para makuha natin ang endorsement ni Doctor Armand Galliano.